So, ayun guys, magandang umaga. Good morning, good morning po. Nandito tayo ngayon sa ating rabbit tree, no? So, check natin yung ating mga Holland Lops. Ayan, mas medyo healthy naman sila ngayon. Maganda yung kanilang mga skin. Saka, so far, good condition naman sila. Ayan yung isa nating Holland. <coughs> So, ayun guys. So, ngayong araw kasi may magche-check tayo kasi wala naman tayong ginagawa kasi weekend. So, usually, check tayo sa ating mga rabbit tree. So, ngayon ay check natin ngayon yung ating mga hedgehogs, no? So, ito yung ating mga hoglets. Saka yung kanyang mama hedgehog na nagpapadede yung mother hedgehogs natin. So, may nag-question kasi sa atin, may nagtanong regarding sa ano daw ba yung mga breed ng hedgehogs, no? So, syempre, uh, tayo bilang breeder ng hedgehog, uh, isang ano natin na tulungan sila o mag-share ng knowledge about sa pag-aalaga ng hedgehog. So, gusto lang natin na i-share sa regarding po doon sa nagtatanong kung ano yung breed ng hedgehog natin. So, para sa kaalaman po ng lahat, no, ng mga nanonood, sa mga subscriber natin, sa mga gusto lang nanonood ng videos natin, yung mga hedgehog po, kagaya ng ito, nakikita nyo tong hedgehog na to, <laughs> ay dito po sa Pilipinas, ay meron lamang isang breed ng hedgehog, no? So, sa kaalaman po ng lahat, meron lamang pong isang breed ng hedgehog sa Pilipinas at ang breed na to ay yung tinatawag natin African Pygmy. So, African Pygmy, mga ka-rabbit, mga ka-hedgehog, yan lang po yung breed ng hedgehog na matatagpuan sa Pilipinas. Ibang breed po. Meron pa, meron pa bang ibang breed ng hedgehog pero unfortunately hindi po sila natatagpuan sa Pilipinas. Ang nagiging question lang po is bakit uh, isa lang pala yung breed ng hedgehog pero merong iba't ibang klase ng hedgehog, iba't ibang quality. Um, diyan po tumata- pumapasok yung tinatawag natin na mutation o yung mutation o yung mga changes na nakukuha o na-evolve from transfer ng genes, from the breeding ng mga hedgehog. So, ayun po, no, uh, nag, meron lang iba't ibang klaseng mutation ng hedgehog. Pagdating sa mutation, dyan na nagkakaano yung mga dark pinto, iba't ibang klaseng mutation. So, yung mga albino. So, yan lang po yung mga iba't ibang klaseng mutation na meron yung mga iba't ibang klaseng hedgehog natin. Pero, again, ang hedgehog po na breed na mayroon lang tayo sa Pilipinas is yung African Pygmy. Pagdating sa mutation, medyo madugong talakayan po yan, no? So, hindi po natin masyadong maitatackle pa sa ngayon. Pero, syempre, again, ang ano natin is sagutin lang yung tanong kung ano yung breed ng kanilang hedgehog. So, kung yung hedgehog niya po is galing din sa Pilipinas or nabili niya sa mga kapwa breeder na Filipino, most basically po, yung hedgehog po na yan is African Pygmy yung kanilang breed. No, so, magtanong na lang po kayo, pag-aralan nyo na lang po sa, sa Google or sa mga hedgehog groups kung ano yung mga mutation na mayroon yung hedgehog nyo kasi definitely iba't ibang klaseng mutation po yan ang mayroon ang mga hedgehog. So, ayun guys, no. <clears throat> Sana nakatulong yung aming simpleng video na to, no, na tulungan kayo na magdagdag ng panibagong knowledge or kaalaman pagdating sa pag-aalaga ng hedgehog, no. So again, gusto lang namin i-remind, no, at ulitin na isang breed lang po ang mayroon sa Pilipinas. African Pygmy lang po. So sana ay nakatulong yung video namin. Pagdating sa mga mutations naman guys, ano lang yan eh, uh, mayroong iba't ibang klaseng mutation. So may mga groups na nagtuturo, may mga breeders. Syempre gagawa tayo ng video about dyan sa next natin na vlog tungkol sa mutation ng mga hedgehog. Syempre kasi ano natin yan is makatulong again sa mga kapwa nag-alaga ng hedgehog. Isang hedgehog, isa sa pinaka the best na exotic pet na pwede nating alagaan. So syempre para sa mga beginners pa dyan, ang gusto lang natin i-share na syempre yung hedgehog po na meron tayo is African Pygmy. So again guys, ito po si Kuya Rex Nayecious, no? So mga hindi pa nakasubscribe, pa-click lang po ang subscribe button at pa-ring na rin ang bell para kayo laging updated sa mga videos and learnings na mayroon kami dito. Follow din po Kuya Rex.